Hello guys, good morning and welcome back to my channel. For today's vlog guys, ako'y magpe-prepare ng aking almusal. So ayan, maglalaga, ah, maglalaga. Mag-i-steam pala ako ng uh, siomai. Kahapon nagpunta ako ng supermarket. So may nakita akong siomai, kaya bumili na ako. Sabi ko pang breakfast na rin to ano. Ayan siya, sampung piraso. Magkano ba ang bili ko? Bali, ano yata? Basta ten ringgit something. ten ninety yata yun. Diba ang mahal na rin niya. Isang piraso is one ringgit. So one ringgit, nasa halos twelve pesos sa ano, sa Pinas. Huwag na lang natin i-convert pala kasi pag i-convert natin sa <laughs> sa peso, eh talagang mahal. O yan na nga guys, eh, piniprepare ko na siya. At i-steam na natin. So ayan lang ang almusal namin ng anak ko, yung panganay ko. So habang tulog pa siya, eto nagpe-prepare na ako para paggising niya, kakain na lang din siya. Pero mauuna na akong kumain kasi tulog pa siya hanggang ngayon. So ayun na nga guys, i-steam natin yung ating siomai for at least five minutes. So habang nag-aahantay tayo dito na ano, matapos, maluto, uh, magpe-prepare muna ako ng aking drinks. Sa umaga, ganito na yung iniinom ko. Um, oats, tapos lalagyan ko lang siya ng konting asukal at saka powdered milk. So meron yung nabibili na tingi, meron na siya yung nabibili na nakapack, pero mas gusto ko yung ganito na ano, na ako yung magtitimpla. Kasi yung sa mga nabibili na nakapack, masyadong matamis. So ito medyo ano, tansyado ko yung tamis. Kung gaano karami ilalagay ko na asukal. So ito na minsan yung iniinom. Ito na yung talagang minsan na ano ko, breakfast ko. Kasi pagka 'di ba uh, nababad yung oats, para na siyang ano, ano, ano yun? Para na rin siyang kanin. So mabigat-bigat na rin sa tiyan. So ayan, after five minutes guys, luto na ang ating siomai. Di ba mainit-init pa? Masarap itong talagang kinakain kapag mainit-init. Eh. Yung mapaso-paso pa yung dila mo. Kasi ano siya, parang malambot pa. Kapag ito ay lumamig na, hindi na siya masarap nguyain. Kaya habang mainit ito, talagang sinasabakan ko na siya. Limang piraso lang nito guys is talagang mabubusog ka na. Mabigat siya sa tiyan. Kahit hindi ka na kumain ng kain, kanin sa umaga, ito lang ang kainin mo ay sobrang ano na, parang busog na busog ka na. Mm. Tapos guys, ang masarap dito na ano na pagsasawsawan is yung chili sauce. So, sa akin, para sa akin ha, para sa akin chili sauce ang ano, masarap. So sa atin yan sa Pinas, ang pinagsasawsawan ng siomai is yung parang ano siya, toyo na timplado na. Pero sa akin kasi okay na yan ganyan, chili sauce. So pray muna, thank you Lord for the blessing. Kakain na ako, gutom na ako. <laughs> Kakain na ako at ako'y marami pa rin gagawin ngayong araw na to. So, kaya ayan, magpapalakas muna bago tayo sumabak sa ating trabaho, guys. Kain na tayo! So, yun lang muna guys ang aking ganap ngayong umaga na to. Salamat sa aking mga subscribers at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa Angie Life in Malaysia, please subscribe na po. Maraming salamat and God bless!
I was made for you. Look at me. I was made for you. Look and see.